Isang makasaysayang kabanata ng Simbahang Katoliko ang tuluyan ng nagsara. Noong April 21, 2025, pumanaw si Pope Francis sa edad na 88. Ito ay matapos ang ilang buwang pakikipaglaban sa mga komplikasyon sa kalusugan. Isang stroke ang nagtulak sa kanya sa coma, na kalaunan ay humantong sa di inaasahang kamatayan. Si Pope Francis ang kauna-unahang Latino na naging Santo Papa, at isa sa mga pinakakontrobersyal ngunit mabuting pinuno ng simbahan sa modernong panahon. Mula sa kanyang simpleng pamumuhay, mga progresibong pananaw, hanggang sa kanyang malalakas na panawagan para sa katarungang panlipunan, marami ang humanga, ngunit hindi rin maiwasan ang pagbabatikos sa kanya noon. Sa video na ito, aalamin natin ang buong buhay ni Jorge Mario Bergoglio, mula sa kanyang kabataan sa Argentina, pag-akyat sa trono ng Vatican, mga reforma at kontrobersya, hanggang sa mga huling araw niya bilang lider ng Simbahang Katoliko. Si Jorge Mario Bergoglio ay ipinanganak noong December 17, 1936, sa Buenos Aires, Argentina. Ang kanyang mga magulang ay mga Italian immigrants at lumaki siya sa isang simple at tradisyonal na pamilyang Katoliko. Bago pa man siya pumasok sa seminaryo, kumuha siya ng kursong chemistry at nagtrabaho bilang chemical technician sa isang food laboratory. Ngunit sa edad na 21, isang malubhang karamdaman sa baga, kung saan tinanggalan siya ng isang bahagi ng kanyang baga, ang naging turning point ng kanyang buhay. Sa mga panahong ito niya naramdaman ang malalim na tawag ng Diyos. Pumasok siya sa Society of Jesus o mas kilala bilang mga Heswita noong 1958. Bilang Heswita, nakilala siya sa kanyang katalinuhan at kababaang loob. Nagturo siya ng teolohiya at pilosopiya, at naging provincial superior ng mga Heswita sa Argentina. Noong 1992, itinalaga siya bilang auxiliary bishop ng Buenos Aires, at di kalaunan ay naging archbishop. Dahil sa kanyang malasakit sa mahihirap at simpleng pamumuhay, madalas siyang makitang sumasakay ng bus o tren sa halip na magarbot mamahaling sasakyan kaya mabilis niyang nakuha ang respeto ng masa. Noong 2001, siya ay ginawang cardinal ni Pope John Paul II bilang pagkilala sa kanyang serbisyo at pananampalataya. Noong March 13, 2013, sa edad na 76, nahalal si Cardinal Jorge Mario Bergoglio bilang ika-266 na Santo Papa ng Simbahang Katoliko. Siya ang kauna-unahang Heswita, unang Latino, at unang Papa mula sa labas ng Europa sa loob ng halos 1,300 years. Pinili niya ang pangalang Francis, hango kay Saint Francis of Assisi na isang simbolo ng kahirapan, kapayapaan, at pagkalinga sa kalikasan. Mula sa simula pa lang, lumihis na siya sa tradisyonal na estilo ng pamumuno sa Vatican. Tumira siya sa isang simpleng guesthouse sa halip na sa Apostolic Palace. Sinimulan niya agad ang mga reforma laban sa katiwalian sa loob ng Vatican Bank at Curia. Isa sa mga pinakamalaki niyang kampanya ay ang pagtatama sa pinansyal na pamamalakad ng simbahan na matagal nang binabatikos. Isinulong din niya ang mas inklusibo na simbahan. Sa kanyang mga pahayag, Sinabi niyang, "If someone is gay and is searching for the Lord and has goodwill, who am I to judge?" Ito ay isang groundbreaking na posisyon para sa isang papa. Bagamat hindi niya binago ang doktrina, pinakita niya ang malasakit at pangunawa sa LGBTQ+ community. Inilunsad din niya ang encyclical na Laudato Si, isang panawagan para sa pangangalaga sa kalikasan at laban sa climate change. Isa itong hakbang na bihirang binibigyang pansin ng mga naunang Santo Papa. Bukod dito, binigyang diin niya ang papel ng simbahan sa pagtulong sa mahihirap, refugees, at mga biktima ng digmaan. Maging ang mga interfaith dialogues ay pinasigla niya, pinagtagpo niya ang mga lider ng Islam, Hudaismo, at iba pang pananampalataya upang itaguyod ang kapayapaan. Sa kabila ng pagiging papa, hindi nawala ang kanyang personal na pagpapakumbaba, isang simpleng lider, ngunit may tapang at malasakit para baguhin ang mga maling gawain sa simbahan. Bagamat minahal ng marami si Pope Francis, hindi rin siya nakaligtas sa matitinding kontrobersya at batikos, lalo na mula sa mga konserbatibong Katoliko at ilang miyembro ng simbahang Romano. Isa sa mga pinakakontrobersyal niyang posisyon ay ang pagiging open sa LGBTQ+ community. Bagamat hindi niya binago ang doktrina ng simbahan ukol sa kasal ng parehong kasarian, binigyang diin niya ang paggalang, pagkilala, at pastoral care sa kanila. Ito'y hindi tinanggap ng ilang konserbatibong kardinal. Ayon sa kanila, ang mga naging pahayag ni Pope Francis ay nakalilito at labag sa tradisyon. Pangalawa, ang kanyang progressive tone ukol sa posibilidad ng pagkilala sa civil unions ng same-sex couples ay tinuligsa rin. Ang ilang obispo ay hayagang tumutol at nagsabing inaalis nito ang malinaw na hangganan ng moralidad ayon sa simbahan. Ikatlo, ang isyu ng women deacons at ang muling pagbubukas ng diskusyon tungkol sa papel ng kababaihan sa simbahan ay naging mainit na usapin din. Bagamat hindi siya nagbigay ng konkretong hakbang, ang kanyang openness sa ideya ay tinutulan ng traditionalist circles. Bukod dito, naharap din siya sa matinding pagsubok sa sexual abuse crisis ng simbahan. Bagamat pinatalsik niya ang ilang abusadong pari at pinatatag ang mga patakaran para sa accountability, tinuligsa siya ng ilang biktima dahil umano sa kakulangan sa transparency at hustisya. Isang dokumentong pinamagatang Vigano Letter ang lumabas noong 2018 na nagsabing binalewala ni Pope Francis ang impormasyon tungkol sa isang abusadong kardinal. Mariin niyang itinanggi ito. Ngunit nagsimula ito ng malaking tensyon sa loob ng Vatican. Sa kabila ng lahat, nanindigan si Pope Francis. Ang kanyang liderato ay naging simbolo ng modernisasyon, ngunit isa ring pagsubok sa balanse ng tradisyon at pagbabago. Hindi maikakaila na si Pope Francis ay isa sa mga pinaka-impluwensyal na papa ng makabagong panahon. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang kanyang pamana ay nananatiling malalim at makabuluhan. Kilala siya bilang papa ng mahihirap. Sa bawat hakbang ng kanyang pamumuno, tinutukan niya ang social justice mula sa pagtuligsa sa konsumerismo, kapitalismo, at hindi pantay na distribusyon ng yaman. Minsan nga ay sinabi niya, "This economy kills." Sa kanyang pananaw, ang simbahan ay hindi dapat lang nakatuon sa mga altar, kundi dapat nasa lansangan din, kasama ng mga inaapi at walang boses. Ang kanyang adbokasiya para sa kalikasan sa pamamagitan ng encyclical na Laudato Si ay kinilala hindi lamang ng mga Katoliko kundi maging ng mga lider sa buong mundo. Binigyan niya ng pansin ang paglaban sa climate change, at iginiit na ito ay hindi lang isyong environmental kundi isyu ng pananampalataya at katarungan. Si Pope Francis ay naging tulay sa mga relihiyon. Sa mga interfaith dialogues, nilapitan niya ang mga Muslim, Hudyo, at iba pang religion upang itaguyod ang kapayapaan. Hindi niya pinalaganap ang relihiyon sa pamamagitan ng doktrina kundi sa pamamagitan ng pagkakaunawaan. Sa huli, si Pope Francis ay hindi lamang isang lider ng simbahan, kundi isang simbolo ng pagkakalinga, kababaang loob, at pag-asa sa gitna ng mga pagbabago ng mundo. Sa di inaasahang pagkakataon, pumanaw si Pope Francis sa edad na 88 noong April 21, 2025. Ito ay matapos ang matagal niyang laban sa mga komplikasyon sa kalusugan. Ayon sa opisyal na pahayag ng Vatican, si Pope Francis ay inatake ng stroke na nagdulot ng brain hemorrhage at naging dahilan ng pagkakakoma. Ilang araw siyang nasa intensive care ngunit hindi na siya nagkamalay. Sa kanyang huling mga buwan, inasikaso na rin niya ang mga posibleng pagbabago sa Vatican leadership at ilang mga confidential na liham ang naiulat na iniwan niya bilang gabay sa mga susunod na pinuno ng simbahan. Pumanaw siya sa loob ng Vatican City, kasama ang piling miyembro ng kanyang household at mga doktor. Agad namang bumuhos ang pakikiramay mula sa buong mundo, mula sa mga pangulo, spiritual leaders, at milyon-milyong Katoliko na minahal siya bilang isang ama, guro, at tagapagtanggol ng mga inaapi. Ang buhay ni Pope Francis ay paalala sa atin na kahit sa pinakamatataas na posisyon ng kapangyarihan, ang tunay na pamantayan ng liderato ay kababaang loob at malasakit. Isa siyang lider na hindi natakot na kwestiyonin ang sarili niyang institusyon, at piniling ipaglaban ang mga hindi napapansin sa lipunan. Ngayong wala na siya, responsibilidad nating ipagpatuloy ang kanyang adhikain, hindi lamang bilang Katoliko, kundi bilang tao. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang naiambag ni Pope Francis sa mundo? E-comment mo na yan sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag mo na rin kalimutang i-share, mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod pa nating videos.